Yo! Hello, hello! Sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko ka guys ko. Hello! <laughs> Kumusta, kumusta na kayo? Long time no see again! Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka man nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon, okay? So, pasensya na po, matagal na wala tayong sanla update. Abangan nyo na lang po, okay? Kasi pwede nang lumabas ngayon. Kasi dito sa aking place is tinamaan ng super bagyo. Alam niyo naman yung nakaraang bagyo. Ayun. So, yeah, abangan nyo na lang po. Kaya Q&A muna ang aking may share sa inyo. Ito yung mga iniwan yung suggestion nyo. Shinare nyo na mga experience nyo about sa mga sanla update nyo. Ayun. So, shoutout ko kayo. Kaya keep on watching. Ito na, diretso na natin para mai-shoutout ko kayo. Kasi matagal rin na wala tayong shoutout. Okay? Para naman mapanood ng ating mga OFWs na nag-aabang ng sanla update. Ayun. So, start na natin. First is galing kay Christian Santos. Ma'am, pwede ba ako magsanla tapos di ko natutubusin? Parang sanla pero parang benta ko na din yon. Wala bang downside yun? Yes naman po. Pwede kang magsanla and then hindi mo natutubusin. Yun nga lang, lugi ka po kasi mataas na yung mga value ng mga alahas ngayon. Like for example, bibili ka ng brand new, ikaw po yung lugi kasi mahal na ang program ngayon. And sa pawn shop is, ano lang yun, sanla. Sanla lang yun. Hindi yun yung price talaga ng alahas mo, which is lugi ka po. Pero kung ano man yung reason, kung hindi mo natutubusin, like, hindi mo na kaya, walang pera, ganun. So, choice mo na po yun, okay? Yung wala bang downside is, meron sa iba. And yeah, I think mostly, kasi sa akin, ginawa ko na yan before. May mga jewelries ako na gusto ko lang i-dispose, ganun, hindi ko na tinubos, ganyan. Is yung record mo po, ganun, either next time, pag magsasanla ka is parang ibabalik ka sa regular price, hindi ka bibigyan ng special price, na appraisal ng alahas mo, something like that, okay? Pero hindi ka naman makukulong kasi yung iba is, tanong nila, parang takot na takot na takot sila, parang may pupulis sila, ganun, and so whatever, ganon. So okay lang, di ba? Ang dami ko nang sinabi, okay lang kung hindi mo natubusin yung, yun nga lang, sayang, okay? Ayun, kung magkatabi lang sana tayo, tubusin ko yan. Charot. Ayun. So, thank you! Sana nakasubscribe ka para mapanood mo itong aking shoutout para sa iyo. Next is galing kay Kadura Duterte. Long time no see! Hello! Hi, Ate Beth! Hello! Nagsanla ako last week sa Palawan, Southern Leyte, location 25 K 25K? Oh, ano to?
25,000 and then 6.1 grams, 25,000 pala yon. So, dinivide niya pala, ayun, binigay na niya, ayun, parang sinishare mo pala ang iyong sanla update. So, ang lumalabas na per gram ng 18 carats sa kanyang location sa Leyte is 4,058 pesos, which is, yes, last time may sanla update ako, July 20, ayun, so 18 carats is, yes, humabol na, nagtaas na sila dito sa aking location, at least pumatak na rin ng ganyan. It's like, kano na yung last? 4,019 or 4,055. Basta umabot na siya ng 4,000, unlike yung last na nasa 3,875 na napag-iwanan na. Sa iba is super taas na rin, nasa 4,300, 4,500, ganun na, di ba? Ayun, and then, ano pa, 17,000, o, di ba? Nag-start pa lang tayo, ang dila ko nakakatawa. 5.5 with Titos, ayun, ito yung mga small diamonds. So, ang lumalabas na per gram is 3,366, 14 carats. Ayun na, may nag-share na ng kanyang sanla update. 14 carats na with small diamonds. 14 carats, inulit ko lang, is lumalabas na 3,366 sa Palawan Pawnshop. Ayun. So, thanks for sharing. Next is galing kay Rex. Rex or hello! Shout out! Bakit ang baba dyan dito sa amin? Ayun. 4,230 ang 18 carats and then yung 21 carats is nasa 5,100. Yes! Pwedeng aabot din yung ganyang presyo dito sa aking location, pero na-delayed. Late lang siguro, pero for sure magtataas kasi nga po yung price ng ginto ngayon, di ba? Sobrang taas na. Thanks for sharing, Rex. Yung mga ginto nito, mga alahas nito, grabe. Milyones. Milyones ang kanyang jewelry. Baka naman, charot. <laughs> Next is galing kay Norly Mais. Basta, shout out to you. <laughs> Norly, dapat pala di gagamitin ang alahas kung i-invest mo. Kailangan bibili ka lang ng pang-araw-araw na gamitin lang. Ha, paano? Dapat pala di gagamitin ang alahas. Bakit naman? Dapat pag bibili ka ng alahas, i-enjoy mo siya, isuot mo siya para ma-feel mo rin kasi kahit nagasgasan yan or ano pa man, it's gold, gold yan. At least tumataas pa rin yung value niyan. Hindi yan napapanis, nasisira, but it's up to you. Ayun, so sabi niya, invest mo, bibili daw siya for investment and then kailangan bibili ka lang pang araw-araw na gamitin lang. Yeah, it's your choice then.
Meron din naman sa akin and for sure, for sure sa inyo rin kasi hindi naman natin maisusuot lahat-lahat ng sabay-sabay. Ano, kung susuot mo para ka nang dumadaan sa daan na parang pawn shop, di ba? <laughs> Alam mo yun, yung super duper dami ng ano, pwede mong papalit-palit, ganon. Pwede kang, like sing-sing, di ba? Sa sing-sing, pwede kang maglagay sa kamay ng tatlo, ganyan. Pwede kang mag-ano, and then pag next na labas mo, pwede mong palitan. Ayun, pwede sa sing-sing eh, pwede kang magtatlo. At least okay siya. And then, i-ano mo lang siya. Stock mo lang siya. Stockable. Stockable. Ayun, so, yeah, it's up to you. Thanks for sharing. The next is galing kay Julito Punay. Shout out to you, sir, ma'am. Ang baba po sa inyo, yes po. Pero, try ko mag-update this month, mid of this month, August. Try ko baka nasa 4-2 na rin siguro ang 18 karat. Sana ano. Okay, next is galing kay, nabaliktad pangalan niya. Shout out to you, sir, ma'am. Flex ko na lang dito. Ang baba ng kuha ng Palawan. Ayun, so share lang niya. Next is galing kay Ann Cataluna. Hello, shout out to you. Bakit bumaba ang sanla sa Pinas? Depende po yan. Hindi naman sa yung bumaba. May mga pawn shop lang na hindi pa siya nag-update. Hindi sila nagtataas, ganun. Kasi sa mga ibang location is mataas na. And dito naman sa akin, kahit yung binibigay kong sanla update ko in the next month or the next next month pa is tumataas naman siya. Nare-reach ko naman gaya ng mga sinishare ng mga ibang nag-share ng kanilang sanla update na mataas. Ayun. So, tumataas naman siya. Ayun. So, next is galing kay, nabaliktad rin yung pangalan nito. Shout out to you, sir, ma'am. Flex ko na lang dito. Sabi niya, pakamura naman 18, ang baba naman. Yes. Ito yung mga comment nila kasi yung sanla update ko na ito is Palawan Pawn Shop. Yung 18 carats dito is 3,875 last month ang aking shinare. And sa iba kasi is nasa 4 plus na yun. Ayun. So, shout out to you. Ingat kayo dyan. Next is galing kay Angel. Shout out to you, ma'am, sir. Ngayon lang nakapagsanla 22 carats, pero pag sinuri nila 21 carats. So, ang lumalabas na per gram is 4,732 per gram. 18 carats is nasa 4,000. Yes, pareho tayo. Parehong-pareho tayo, Ma'am Angel. Yan yung laging sinasabi ko na yes, pag 22 carats, binibigay nila na appraisal niyan is 21. Di ba? Nakakalugi. Pero mostly ganun dito sa ating Dito sa Philippines, pati yung 24 carats, ginagawang 22 or 21. I don't know why. Basta, ganon yung pag-uri nila. Pero meron naman yung matsambahan mo, yung parang magaling or very expert or ano siya. Meron naman, nagbibigay siya ng 24 carats and 22 carats. Kaya depende po yan sa staff talaga ng pawn shop na pagsasanlaan at pagsasanlaan <laughs> natin sa appraiser, ganun. Okay? Next is galing kay Alexa Duran. Shout out to you, sir, ma'am. Dito po sa amin sa Bataan, 4,000 plus na kasi yung 2.1 ko 8.5 sa Palawan. At sa Cebuana, 18 carats ang 2.1, 9,285 po. So lumalabas na 4,425 per gram. Pero sabi sa akin, maganda daw records ko at may promo daw. Ay, wow, yes. Minsan ganun po yung mga staff, okay? Kaya isa yan sa lagi kong sinasabi na depende sa mode ng staff, okay? Kung natsamban mo yung staff na mataas siya magkilatis, mag-appraise, bibigyan niya yung alas mo ng mataas. So, swerte mo po kung nakakuha ka sa Cebuana ng 4,421. Ang taas na po yan para sa Cebuana and sa Palawan is yeah, yan yung parang standard appraisal nila ng 18 carats ngayon, 4,000, ayun. Pero sa iba nga sabi ko is nasa 4,2, 4,3, and 4,5. May nababasa na akong nagsishare ng ganang price, okay? Next, galing kay Cici, shout out to you. Ayan. Ma'am, dito sa amin, ang 21 carats ko po na sinangla ko sa Palawan Pawnshop ay 4,811 per gram. At sa 18 carats po ay 4,084 per gram. Yes, thank you for sharing. Same lang dito sa aking location. Ayan, nasa ganyang price. Nakakatawa yung 4,019, 4,055, 4,084. Ano? Bakit pa hindi gawing 4,100? Ano? <laughs> Ayun. So, thanks for sharing. Ingat kayo dyan. Okay. Pa-comment na lang ngayong buwan na ito kung kumusta, kung nagtaas na ba. Kasi may nagsasabi talagang umabot na ng 4,3. Ayan. Pa ano na lang kung may nakapagsanla ngayong buwan. Okay? Ako is next week pa. Next week pa ako makakagawa ng video ng sanla update natin, okay? So, next is galing kay Nikki CN. Shout out to you. Salamat po sa update. Thank you din for non-stop supporting me. Sisi, ingat ka dyan. Next is galing kay Joey Villanueva. Sabi niya sa akin, 18 carats, Saudi Gold, sanla ko sa Palawan. Oh, 4,082, di ba? Laging may puta. <laughs> Di pa gawing 4,1.
Thank you for sharing per gram. Last week lang ko sinanla. Yes. Thank you for sharing. Same na dito sa aking location. Nag 4,000 na sila. Hindi na 3,875 na lagi yung pinupuna na napakababa. Ano, at least, ayun. Delayed lang. Late lang sila nag-update dito sa aking location talaga. Okay? So, last na muna ito. Galing kay Romar. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, tanong lang po, magkano po kaya ang price ng 18 carats pag pinagbili? Ayun. So, pag pinagbili, ibig sabihin, pag ibenta daw niya yung 18 carats niya. Kung gagayahin mo yung mga pricing ngayon na nagbebenta online is nasa 5, 2, 5, 3, 5, 5 and up. Ayan, pag ibenta mo. Pero ang tanong mo sa pawn shop, pag ibenta mo sa pawn shop is they are not buying, okay? Sanlaan lang sila. Kung tatanungin mo kung magkaano, ayun. So, nasa 4,000 ng 18 carats pag sanlaan. Sanla lang yun, pawn shop. Hindi yun yung benta. Lugi ka pag hindi mo yan tutubusin kasi napakataas, napakamahal na po yung ginto ngayon. So, abangan nyo na lang po yung next na video natin kasi part 2, part 1 lang ito kasi mahaba na, okay? Para hindi kayo mabagot. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. You know the drill. Comment down below para may shoutout tayo sa next Q&A natin. Bye-bye! Abangan mo yung next. Ikaw na yun.